Dahil sa kagustuhang mapabilis at mapahusay ang serbisyong medikal sa lalawigan ng Western Samar, nagkaloob ang provincial government ng mga bagong ambulansya sa bawat bayan ng naturang lalawigan. May detalye si Randy Flor.
Turnover ceremony ng pagbibigay ng ambulansya at financial aid sa mga bayang sakop ng probinsya isinagawa kahapon sa Provincial Capitol Building Office of the Governor ng Samar. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni Dr. Jose R. Lacuna Jr., Director for DOH Region 8 at ni Governor Sharee Ann Tan ng Samar. Pagkatapos ng isang pagpupulong ng mga mayor ng bawat bayan sa pangunguna ni Governor Sharee Ann Tan at Director ng DOH, ay ibinigay na ang mga nakatalagang ambulansya at maging ang financial aid sa bawat bayan. Ang mga naunang nakatanggap ay ang mga bayan ng Pagsanghan, Pinabacdao at San Sebastian. Ayon kay Mayor Edgar Tan, isang napakalaking tulong ito para sa kanyang bayan, lalo na at ang bayan ng Pagsanghan ay malayo sa kabihasnan at kailangan pang tumawid ng malaking ilog bago makalabas patungong kabayanan. Mula dito sa Western Samar, kasama ko si Ami Dolalia, ako si Randy Flor, Eagle News.